Parang may religious aspect pa. How do you handle that reaction na maaaring makuha from public based pa lang sa trailer and upon watching the movie?
Ay, sa akin, based naman doon sa teaser, number one, yung movie, feeling ko hindi naman siya offensive. Sensitive maybe for some, pero ultimately, I don't think offensive naman siya. Kasi, yun nga, wala naman kaming pinagtatawa ng relihiyon or paniniwala. Again, it's just the story of one person na si Josh, na parang may confusion siya sa mga paniniwala niya. No? So, medyo hypocritical yung mga paniniwala niya, ganyan, ganyan, ganyan. But, so yung, parang yung, ito yung journey niya para ma-discover yung kung ano ba yung tama o mali para sa kanya. Yung movie tsaka yung teaser at trailer, dumaan naman ito sa ano, no, sa screening ng MTRCB. And alam naman natin kung gaano kahigpit ngayon ang MTRCB sa mga sensitive topics like religion, tulad dun sa nangyari sa isang movie, di ba? Hindi pinayagan. So the fact na pinayagan ito, walang pina-edit out sa amin, teaser, trailer, full movie, poster, okay naman sa kanila. And alam natin na ako, Catholic ako. So, and yung mga nanood man Catholic, yung mga nag-stream. And wala naman silang naging problem. So, feeling ko, siguro sensitive for some, pero ultimately, hindi naman siya offensive. I hope, no? I hope hindi naman siya offensive. And so far, parang wala naman kaming nakukuhang ganun. Yeah.
Sa amin, <clears throat> wala naman kaming fear kung ano yung reception ng mga manonood dito. Kasi ako personally, confident ako na maganda yung material. Kung medyo sensitive man, nalatag ng maayos, papunta or patungo sa goal mismo or purpose ng istorya, na makaka-relate yung manonood, matatawa pero mag-iisip. Yun yun eh, yun yung maganda dito sa project na to eh. Matatawa pero mag-iisip, tapos matatawa uli. <laughs> Yun yung maganda dito. Hindi siya yung nakakatawa lang. Tapos wala, nakakatawa lang yung pelikula eh. Hindi siya ganun. So, tapos in terms of fear, ano na siya eh, paano ba to? Hindi na kami yung may hawak nung kung ano yung saan papunta eh. Depende na sa paano ba mag-judge ang tao, personal basis ba? Or as in general, na demographics ba is talagang mali yung ginawa niyong pelikula. <laughs> Pero I think hindi siya aabot sa ganun. Ang goal naman ng ganitong klaseng tema, ang nakaka-proud lang is, Pag medyo ganyan yung ano, opinion nyo na parang sensitive ah, automatic nakuha na namin attention. Yun yung maganda dito. So, basically nakaka-proud yung pelikula.
Pwede ba akong magdagdag lang? Alam ko hindi mo ako tinanong, sir.
Yes. Oh yes, Kuya Pepe. Kasi may, okay, may additional question ako.
Ah. Sorry, sorry. Baka sabihin, eh, pala man ito ni Pepe. Sabi ko, para kay Direk tsaka kay Gerald lang eh.
Go lang, Kuya.
Gusto ko lang, I just feel compelled to add kasi yung role ko, maaring yun yung maka-offend eh. Diba? At ang ganda nung sinabi nila Direk. I think yung fear, wala naman kasi wala naman kaming intensyong maka-offend. Pero kung merong ma-offend, which is a possibility, edi magsusorry tayo. And then we will explain that the intention is not to offend. The intention is to entertain and impart a lesson or lessons. Yun, kasi actually, to be completely honest, ngayon pa lang, hindi pa nga pinapalabas yung trailer, kinuwento ko pa lang sa tatay ko, yung tatay ko na-offend na eh. Oo, sabi niya, ano ba yan, anak? Pinopromote mo si Satanas? Huwag ka naman tumanggap ng mga ganyang role. Nag-loads ka na. Tapos, kahit na gano'ng paliwanag namin ng kapatid ko, hindi tay, comedy lang naman yun. Ah, kilala mo, si Marius yung gumawa. Di ba kaibigan ni Pepe matagal na? We're trying to comfort him and assure him. Hindi, ano, talagang kontra siya talaga. Yung medyo malumanay, pero alam mo yung trouble siya. Kasi ano siya eh, sarado Katoliko eh. Pero alam mo yun, syempre, mahal niya ako, kaya hindi na lang niya papanoorin. Alam mo yun, but alam mo yun, you just, I mean, you be kind and I just comfort him na. Sorry tayo, alam mo yun, nagpapatawa lang tayo.
To add, no?
Yun.
Most of it naman kasi parang out of context eh.
Go.
Like, tungkol sa ano, for example, may nag-post lang ng isang post, tapos may magre-react agad ng mga negative na hindi pa naman nila napapanood yung, kahit yung teaser, di pa nila napapanood nun eh, nung nagsasabi na title pa lang parang mocking na or blasphemy. Pero yun nga, again, the movie is not about a certain religion or any religion. It's about one person's beliefs and confusion dun sa mga beliefs niya. Yun yun, no? Hindi siya about any religion. So, nung lumabas naman yung teaser, parang yung mga nag-react dun sa post lang na before the teaser, hindi naman sila nag-react ng ganun sa teaser kasi clear naman yung konteksto ng pelikula dun sa teaser na it's about Josh, it's not about a religion. Yeah.
Well, naiintindihan ko rin naman yung tatay ni Pepe kung bakit siya na-offend. Kasi inaasar siyang tatay ni Satanas. <laughs> Tatay ka pala ni Satanas eh.
Siguro follow up ko dun kay Pepe. Yan. Pepe, ay yung kamusta yung transition? Kasi syempre naging ano no, iconic yung last role mo sa Rewind.
Transition.
From Lods to playing ano, Satan.
Smooth ba ang transition?
Kamusta? Kumusta?
Maya na lang kami. <laughs> Oh, discussion.
<laughs> May bawal pang sabihin.
Sorry, baka kasi magbigay ng spoilers eh. Minsan ano.
<laughs> The transition for me is effortless. <laughs> Smooth. Hindi ko siya, sorry, hindi ko, to be serious, hindi ko siya naramdaman kasi yung ano po kasi, sir, sorry, ano po pangalan niya, sir? Von. Von. Yung nakakatawa po para sa akin, wala po siyang, ano ba, genre or specific topic. Basta pag, kunwari, tite, ah, nakakatawa, tae, ah, nakakatawa, ah, nadapa, nakakatawa. So basta nakakatawa po yung isang bagay, tatanggapin ko. Hindi lang po ako, ano, I'm not fond of violence. Pero kung nakakatawa at may gustong impart na mahalagang kwento, yung content, regardless kung anong genre, I'm, ano po, na I'm gravitating towards it. Yun po.
Grabe, pinagtatawanan yung nadapa. Demonyo ka talaga. <laughs>
Doon ako sa titi eh, hindi ko alam nakakatawa pala. Kaya pala tawa ng tawa pag nakikita.
Thank you po and congratulations in advance.
Salamat din, Sir Von.
Salamat po, Sir Von. Ayan, nakakuha po tayo ng sample ng Comedy Manila.